Ipabet natin yung kasama mo, bebe. Lao, niyayakap niya, oh. Alam nila.
Oo, alaga niya. Kanina pa niya binabantayan.
Oo nga, kanina pa. Bebe, anuhin natin yung kapa, ano mo? Ipabet natin bukas, ipagamot natin. Ah, mami, baka kasi mang-away to.
Yun yung sinasabi ko kay madam.
Hindi inaalagaan niya talaga. Ayaw niya pa anuhin, oh.
Ayaw niya pahawak kasi.
Hala, oh, Diyos ko, Lord. Paano ba yan? Bebe, pasok ka sa cage. Ah, anak. Hindi sinasabihan niya, oh.
Alam mo kanina sila nagsasalita yan. Ito, oh. Pinagsasabihan niya. Alam mo,
Parang ayaw niya nga pa, ano, ipagalaw.
ayaw nga niya. Sinubukan namin kanina.
Bebe, sabihan mo, anak. Sabihan mo, ipapagamot ka namin. Papagamot namin siya, anak. Ah, bebe.
Ayan, oh. Ito, oh.
Papagamot namin siya. Ipagamot ka namin, anak.